Alas 8 pa lang ng umaga nang bumiyahe kami galing Roxas papuntang Bulalacao dahil napag-alaman namin na isa sa mamamayan ng Bulalacao ay may gilingan ng mais na unti-unti nang nawawala sa panahon natin ngayon dahil sa mga bagong makinarya na umusbong. Kaya halina't samahan ninyo kami at tuklasin ang mga natatanging yaman at pamana ng ating mga ninuno. Alas 9 na nga po ng umaga nung nakarating kami sa Sitio Namalayan, Barangay San Roque, Bulalacao, kung saan ito ang lugar na makakapanayam natin ng may-ari ng gilingan na si Nanay Yabo. Kaya naabutan po namin siya na nakaduyan habang nag-aantay. Kaya pumasok na po kami sa loob.
So, ayun po, andito kami sa bahay ni Nanay. Nadatnan na po. Ayan, pagsilip. Nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Nanay. At ipapakita niya po sa atin kung paano po yung paraan ng pag-galing.
Ang paggiling ng mais ay hindi isang simpleng gawain. Kinakailangan nito ang tiyaga, kasanayan at tamang paggamit ng mga kasangkapan. Ang kasangkapang ito ay nagpapatunay sa pagiging mapamaraan at mahusay ng ating mga ninuno sa paggamit ng mga lokal na materyales upang matugunan ang kanilang pangangailangan sa pagkain. Ang mga sinaunang kagamitan sa paggiling ay hindi lamang mga kasangkapan. Ito rin ay mga tagapag-ingat ng ating kultura at tradisyon bilang mga Pilipino. Para nga po mas maging makabuluhan ang aming experience na ito, sinubukan na nga rin po namin kung paano ang paraan at ang pakiramdam ng mano-manong paggiling ng mais.
Ayan na po yung final product. So, ganyan po siya kapag naggiling.
So, ipapakita po namin sa inyo kung paano yung. So, una na, nilalagay muna dito sa. Then, mapapansin niyo po, maliit na butas po ang kung dumadaan ng mais. Parang ganito. Then, yung loob ng ngipin. Meron po siyang parang ngipin. Na kung saan yan po yung nagiging maano, parang madurog yung mais.
Tanungin natin si nanay kung ano nga ba yung history ng kanilang gilingan. So, Nay, ano po yung istorya ng inyong gilingan? Ito po ba ay sarili niyo pong gilingan?
Oo, sarili.
Or
Galing pa kay kuwan yan sa aking nanay noon. Namatay na rin aking nanay, di kami na ang nagkuwan. Linipat ang kanyang ngipin. Ay, kung mangyan, mangyan ang mga kayo lang, kayo lang kumutira.
Pero pwede niyo rin ba?
Hindi daw. Pero linipat yan ang kanyang ngipin. Pinipiraso-piraso ang kanyang, babasagin yan ng kuwan eh. Kuwa, kawali. Kawali yan ang dinurog-durog. Oo. Tapos binaon. Yan. Linipat sa isang galingan ko. Yan.
Sa tingin niyo po, mga ilang taon na po yung galingan?
Ay siguro baka mahigit lang sa 30.
So, matagal na din.
Matagal.
Para po sa inyo, ano po yung kahalagahan ng galingan na ito?
Ay para may makain kami. Ginagilingan ng mais.
So nakakatulong.
Oo, nakakatulong sa amin. Para kami ay lalo walang ngipin ha. Ay yan. Ang aming daan sa gilingan para makakain kami.
Makakatulong yan ang gilingan sa amin. Kaya yan ay ginawa ng aking kuya. Yan ay makakatulong ay sabi niya, gawin na naman kayo eh, para kayo ay may gilingan na naman ng mais. Para may makain kayo, lalo kayo kung walang mga ngipin na, ay paano yan? Ay ginawa kami. Naman. Ay sa amin yan ay mga 10 taon na ang paggawa niyan. Sa 30 anyos. <clears throat> Bago siguro, mga 10 taon na yan ang paggawa sa amin. Yan. Makakatulong talaga yan sa amin. Ay lalo na kung minsan kami ay walang makain, kung hindi ay napadaan ng gilingan, kahit mga sinangag. Yan, napagadaan sa gilingan para may makain kami.
So ayun nanay, ano ang kahalagahan po ng gilingan sa kultura ng mga Hanunuo Mangyan noong unang panahon?
Ayan ay mahalaga sa amin. O yan sa mga ganyan. Yan ay nakakatulong talaga sa amin na <clears throat> kung minsan ay noon ang mga tao talaga walang bigas. Yun talaga ang inaasahan namin. O wala. Kahit sa yan ay mabayo namin sa kuwan. Yan, pinapadaan talaga sa gilingan. Ay lalo, lalo na ang mga matanda noon na walang ngipin na. Kaya yan ay mahalaga sa amin, sa kultura.
Bagamat umunlad na ang teknolohiya, ang pamana ng paggiling ng mais ay nananatili. Ito ay isang paalala sa ating pagiging mapamaraan at sa ating mga pagpapahalaga sa mga simpleng bagay na nagbibigay ng sustento at saya sa ating buhay. Muli, maraming salamat at ito ang Lakbay Kaalaman.